Magamit sa mga program implementers o decision makers sa gobyerno ang mahimong resulta sa census nga ipahigayon sa P S A. Kini ang gipamugos ni P S A Regional Director Maktahar Manulon kalabot sa ipahigayon nga census karong umaabot nga Lunes, Setyembre kwatro. Lauman sa matag barangay ang pagpadulong sa mga enumerators aron nga moipon sa mga impormasyon sa mga aktibidad sa agrikultura ug pagpanagat.
Very important siya para yung ating mga program uh, implementers, decision makers, yung ating mga leaders ay uh, makapagkaroon din ng opportunity to review their plans as far as agriculture and fisheries are concerned, not only here in our region but also the entire country.
Kalabot niini, giangkon sa opisyal nga bisan og andam na sila og ilang mga enumerators, apan lauman gihapon ang mga hagit sa ilang mandato.
And uh, kung meron namang mga challenges or problems na beyond our control, uh, nandyan, nandiyan naman yung ating mga kasamahan kasi meron tayong mga fino-form na board, no, Census Coordinating Board. Makakatulong yan sila, yung ating mga L G Us makakatulong, and even our national government can also help us.
Sa GenSan, lauman nga sa Lunes gilayon nga adtuan sa mga enumerators ang trese ka mga barangay nga nalakip sa ilang sampling. Gipaklaro niini nga ang maong sampling ang gikan sa twenty twenty-two Census of Population nga ilang gipahigayon. Kalabot niini, nagahangyo na lang ang opisyal ngadto sa mga maadtuan nga panimalay nga dili mahadlok sa pagtubag sa mga pangutana.
Uh, patuloyin lang po natin yung mga census uh, enumerators natin this coming September four hanggang October twenty-five. Uh, importanteng importante po yun ating mga responses, yung mga kasagutan, kasagutan sa mga questions na itatanong ng ating mga uh, statistical researchers.
Kini si Brigada Danny Casi in the heart of changing lives. Brigada News.